Ano ba nangyayari? Ala, ano ginagawa ng nanay sa anak niya? Bakit may dugo sa kamay yung bata?
Ah, Ma'am Rita, nanay niya po ba yun? Grabe, ang lupit niya. Ginupit niya po na sapilitan yung buhok ng anak niya tapos pumasok na lang ulit sa loob. Ang ganda pa naman ng leeg ng dalaga.
Ayaw po kasi ni Ma'am Gwendolyn na mahaba ang buhok ng anak niya. Sabi raw niya mukha raw aswang. Eh yung bata, pangarap lang daw talaga yung mahabang buhok. Kaya tinatali niya palagi para daw hindi mahalata ng nanay niya. Kulit kasi.
Ano po? Eh, straight na kanina yung buhok niya. Bagsak na bagsak pa nga po yun eh.
Ay, kung gano'n eh baka pinariban niya. Sayang naman ano, kawawa talaga yung batang yan.
Ay, nako. Bakit ba kasi may mga gantong nanay? Simpleng kasiyahan lang naman ng anak, kinukontra pa.
Kaya nga po, mami, gusto lang nga siguro maramdaman ng dalaga na maganda siya.
Eh, hayaan mo na yun, Brian. Bumaba na tayo at kumain na tayo. Manang, sunod ka na lang po sa amin, ha? Sabay ka na lang sa amin.
Ah, sige po, ma'am. Tatapusin ko lang po ito. Hindi talaga ako umiimik kapag si nanay ang nagsasalita. Nandun pa rin kasi ang sama ng loob ko sa kanya. Hindi lang talaga ako makahindi na kasama siya. Dahil kanina ng tenga si Ranaya. Paulit-ulit ko lang na ginagawa yon. At parang tumatagos sa kalamnan ng tunog nun.
Ayan, Noy.
Matinis at nakakangilo.
Nabutang nanda rin ang kuan, no?
Bawat kaskas ay mas malakas at matalim.
Ang mga tapi.
Hindi ko talaga tinigilan. Hindi ko talaga binitawan ang kutsara hanggat hindi bumabalik sina Kuya Regan at tatay. Lumipas naman ang ilang minuto, tahimik ang paligid sa labas. Hanggang sa biglang bumagsak sa katahimikan ang putok ng baril. Napahagulhol si Ranaya. Takot na takot siya at nanginginig sa pag-aalala. Pero ako, walang imik. Patuloy lang sa pagkuskus ng kawali habang bumibigat ang kaba sa dibdib ko. At sa wakas ay narinig ko na rin ang boses ni Kuya Regan mula sa labas.
Ng maigi ng dapat gawin. Mababawi ninyo ang kapatid niyo. Magtiwala kayo. Sa ngayon eh, pumasok na muna tayo.
Huminto ako sa ginagawa at lumabas naman nun si Ranaya para salubungin sila. Narinig ko ang iyak ni Ranaya na lumakas sa labas at sinisisi nito ang kapatid. Ako naman, padaing-daing na humawak sa tiyan at humakbang papunta sa pintuan. Pero pumasok na sila at bumalik ako sa sofa na gawa sa kawayan.
Ah, Tay, ano po nangyari? Ba- bakit po may dugo siya sa leeg? Ay, naku, Diyos ko, Anton. Ngayon lang talaga ako nakakita ng aswang.
Naku, Anton!
Klase pa nga talaga eh, no? Ah, Nakita niyo ho, Tay?
Kuya, patingin nga ako sa leg mo. Diyos ko, ano ba nakasugat dito? Bakit ganito?
Teka, ano ba kasi nangyari?
Kinuha ko ang lampara palapit sa kanila para mas makita ng klaro ang sugat niya sa leeg. Parang sinugatan ito gamit ang patalim na pinadaanan ng talang sa leeg niya. Manipis na rin ang mga sugat na yon. Pero dahil sa dami, basang-basa ito sa dugo. Ko ang sariling nahiga lang doon. Pinapakinggan ko lang ang ginagawa nila at si tatay ang tumulong para magamot si Kuya Regan. Kinabukasan naman ulit. Nanginig na siya sa lagnat at may tapal na rin na bawang at bigas ang ulo niya. Si tatay naman, naglaga ng dahon ng bayabas at luya. At ang katas nun ay ang pinanghugas sa sugat ni Kuya Regan, na si Ranaya naman ang gumawa. Medyo kaya ko nang kumilos ng mabilis-bilis nun, kaya nagagawa kong magsaing nun sa kusina. Ano, Anton? Ayos ka na ba? Bakit ikaw ang kumikilos dyan?
Ako, kaya ko na naman nga kumilos dito eh. Eh, yung kuya mo, kumusta?
Eh, ayun, namamaga pa rin yung mga sugat niya.
Noy, panyaga ta. Oh, ari lang ginbakal ko, isa ka litson nga manok. <laughs> Ayan, mga <laughs> ba, grabe si si utol mo magkaon, no. <laughs> Litson lang nga manok. Ah, raos na yan, okay na. Naigma ta. Oh, turok ang mga bubong namo, no. Puro na lang tapal-tapal dya ka karton kay kagabi. Grabe ang ulan. Ah, basa-basa kami gyud, oh. Ang higdaan na lang to, gatulo pa, saludan pa namon kalabador. Kadya dad maabot no yung ano. Kadya dad maabot ang uh, ang atop man. Kay napatong ulat-ulat ko, umpisa kang ano to, alas nuwebe y medya. Kuno pakadto na kuno. Hasta subong wala na, nagpuli ko. Ay, kumaigma na lang.
Makadto kami to karon pa?
Ikaw eh.
No? Hmm.
Okay, sige na. Happy, happy na gid birthday pa. <laughs> Bye.
Hmm, saruman naman ang karbaw. Okay, ah. Noy, amo dya natapos ang adlaw dya, ah. Ang uh, turungtungan kang ano, kang yero, sinas. Na dya.
Ilang, ilang ka na.
Hello, Noy. Ano obra nanda kadlaw dyan uh, intakpan na nanda to hasta sa atop tong kuan no, hollow blocks. Ginsagad nanda randa. Mura ang ginobra na kadyang adlaw. Uh, naglain pamatyag ko kay na nag uh, sakit ang likod ko kag kuan ano dya. Nagsakit ang tiyan ko, ah, peptic ulcer guro dya. Sobra rin dya ka tawag ko dya. Palipas-lipas kaon. Wala pa nanda mabutang ang sinas. Para dire-diretso ang pagkuan da. Dan amo man dyan sa piyak kayo. Ta, sarado ron da. Eh, butangan para dyan ka anong kuang ara ang balisbisan ng sa, sa sanipa bla. Butangan para ka kahoy mo. Nga eh, kapyutan kang kuang ara kang sanipa bla nga dya. Murang obran ra kadya adlaw. Lain pa kina panahon. O sige. Amo lara anay kadya. Noy, amo dya oh, gintakod nanda ron ang sanipa. Suruman pa sa dugo gara makaatop ba yun. Budlay dya mo. Nagpakiyad ako kina kang dos por dos, Ginoo imo nga uno por dos. Para amorang hapan kang uh, kuang nga dya, ang sanipa lang dya.
Eh, taas na nga na. Tay.
<coughs>
Eh. Yan ang bala sa basta. Sa ano ko.
Daw kapos tanaw, no?
Ha?
Daw kapos.
Ang kapos ang.
Ang ra.
Sa babaw.
Ah, hindi, ang rab lang nakaptan mo ra.
Yay.
Ah.
Tapos ang sa din? Ang dyan nakaray.
Hasta diin ra.
Diyan meron ka din.
Ah.
May sugpon pa raw to, wow.
Na?
May sugpon pa raw to.
Oo.
Abi ko ra ron.
Sugpo na naman gani.
Nanong kita nong ko kapalatan. Ano
Yan.
Ah, ah.
Brahma na lo.
Kidanan nyo ay.
Ah. Oy.
Ang mga tirada pang mansyon na yan. Ah.
Danay, danay, danay.
Tama na. Doon na yan
Pag uh, tiko, hindi rin pagbungbunga kalansang.
Hindi to lo.
Maplaki kalata ra biya ginuhol tapos. Tari eh.
Ay, wapo ka lo. Kita kay ba mangkot yung gubra kran, lulo kro.
Di man na makita eh, natabo na ang kalata.
Kana maya gubra ta lo keduluan <laughs> ka. Ano ran lo ah.
Ang inagyan kang lagari nga piyak ugto kato'y takep ang ano lata para pantay.
<laughs> Kali.
Udi, <laughs> kager.
Wapo.
Iba ka talaga, idol.
Pag na
Butangan kay ang barina para hindi rin magdul-dul. Ayop.
May belt bag ako dati kara mo nga sulod mo ng barina.
Eh, bagat <laughs> man. Abe.
Diyan sawak, may sarbitan ako ra kano. Ang P V C lang ah, ano, nga singko.
Ah.
Taklas mo na sawak mo. Ah, nadula man to pag-obra man niya kabini.
Galayan nyo kalambre ra, basi pumados mo dyan sa tambara-tambara nyo nga ra.
Ah. Wala na kara lo. Timing ra pagtapos na lo, tapos ang takad doon.
Nami kinadadto pag-igma nyo, dyan lang mo dahil dahil dada nagigma.
Ah?
Pangagad sa nakinakatumong.
May igma nga ralo. Igma ka lang.
Uli mas balaya ro, ora para ko sugid.
Ra ka bati istorya.
Eh, kung ako gakaon niya tapos may batian ko ko pinamila ko plato nga ra, mm, inyo lara. Puta riyo. Ano kamo? Morakon ka mga mala, pasipala kamo ha. Puta ginbaklan ko gid ra ka pangribit nga ra nga original.
Original ah.
Original timo nga badoy.
Ha?
Ah.
Palpak mangli.
Hindi ka gawa kaugot ka ano.
Una
Okay ra. Di ra magdubli, nasa plaster lang halagbong lang. Relax lang yan.
Tayo ba kayo tumaki bine?
Balang to, okay ra niya. Tarangan ko rin niya.
Sakpan mo ko kadarwa kay Skyflakes lang ha. Hindi rin soft drink, Skyflakes lang.
Royal.
Hindi rin. Darwa lang ka ano, Skyflakes. Ilan ay? Oh, tatlo lang ano tapos anda ka dyan. Sa piyak lang. Ang plaster nanda tatlo ka kon. Piyak ang ginuna nanda. Ilang amat-amat lang. Okay.